And we are paying you. Magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are na tanggalin ka. It's a waste of time. Ganun rin, babalik tayo. Palitan mo presidente, so what? Bakit? Kung ang anak kong vice president maging president, would you think that this uh, country would be better than what we have now? It's not a guarantee just because uh, I'm not interested. As a matter of fact, I am praying that he, he should live until uh, the very end of his term. Wala akong ano kay Marcos. Gusto ko siyang magtrabaho kasi binoto natin siya. Magtrabaho ka dyan at gawain mo para sa bayan. Ngayon, pagkatapos ng six years term mo, then makita mo na magsalita ng tao and we will give you the verdict whether or not you were worth the vote. Yun lang na, hindi mo kailangan i-oust-oust mo yan, ikudita-kudita, wala yan. Pagkatapos nila, sabihin mo lang, ikaw, ang grado mo, ito. Pag maganda, ninety-five ka, Mister Marcos. Ganyan lang yan. Yung mga takot-takot na yung, wala yan. Relax ka lang. Walang interesado. Walang, Inday, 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 huwag kang pumasok dyan sa presidency. Galing ako dyan. Ayaw ko lang mainsulto ang Pilipino. Pero, trabaho ka. Ako, like, pagising ako alas onse. Pagkain ako, ligo, kain. Tapos bihis, punta ng opisina. Pagdating doon, trabaho na. Matapos ako niyan, alas diyes, alas onse. Sa barge ako, pabalik ako. Hindi ako natutulog ng Malacanang eh. Dito lang ako sa likod. Yung mga bahay-bahay dyan. Tapos, umaga, gano'n.